Yung isang klaseng orbit ceiling. Kaya malambot ang ano niya. Saksak natin. 1. Okay, maandar. Ayusin lang natin. Matunog. Nako, may garalgal. Yun o. Okay. Sige, ayusin natin lahat yan. Okay, at least mga buhay ang makina. Okay, we're back dito sa Fantastic Man Repair Shop. Ang nasa operating table ngayon ay si KDK. Isa siyang orbit fan. Mukhang na-stuck siya o wala siyang ano, fan guard sa harap. Okay, umiikot naman. Parang sinaksak na natin to noong una eh. May umaandar yata to. Baka may problema lang sa loob. O, mukhang old style to. Di-clip pa yung ano. Okay. Itong operahan natin ngayon, nasa operating table ni Fantastic Man. Let's do this. Dito tayo sa likod na naman magbubukas. Dahil stock up to. Baka mabali yung plastic. Tignan natin kung mapadaan natin sa likod. Grabe oh. Huminto na to dahil natuyuan na to ng ano, sa shafting. Oh, matagal to na stock up. Nasa ano lang yan, bodega siguro. Oh, tuyong-tuyo na eh. Sige, tignan natin kung mabuksan natin sa likod. Okay, nakalasan natin yung makina. Okay, ibang klase siya. Bigat. Heavy duty to. So, bubuksan natin to dyan. Sisikwatin natin. Nalihahan ko na ng konti para lumusot. Hindi mapwersa yung bushing. Baka kakaiba yung bushing. Ingatan natin. So, iba. May mga ano pa siya. Ibang klase yung mga ano niya. Ano tawag dyan? Mga support. Oh, nahirapan tayo dito. Buti napadulas natin sa langis. Dumikit kasi dito. Wala namang gasgas nararamdaman. Mamaya paglinis. Okay, sige.
Update para sa hindi pa nakakadumi, grabe. Hindi pa nakakapagbukas ng ganito. Ano siya? Bearing type, hindi o-ring. Okay. So, linisan natin. Balik na natin. Dumi ng makina, oh. Hindi pwedeng hindi kasi buksan. Oh. Bigat siya, malaki. Okay, sige. Okay. Bearing type nga. Ito, sa harap, ganda. Umiikot. Ang problema, pagdating doon sa likod, wala. Dinig mo, garalgal. Kaya, ayun oh, kailangan magpalit ng bearing. So, tatanggalin yan. Maghahanap tayo ng bearing. May number yan eh. Okay. Pero, ito, kung paano hindi matanggal, hindi masira. Okay, pag-aralan, challenge again. Okay. Tanggal ko na. Ayaw siya umikot. Tigas oh. Ito oh. Sarap. Smooth. Ito. Ala. Tigas oh. Okay, so matatagalan tayo dahil dito. Wala tayo niyan, maghahanap tayo. Okay. Ayos na. Oh, bago na. Ang ginhawa, oh. Oh. Smooth na, wala nang garalgal. Oh, nakabit. Okay. Tapos, malinis na yung ano, mga gamit. Kakabit na yung makina. Ayos na. Dito yan sa likod. Okay. Kabit na to. Ikot na. Oh, testingin na to.
Ganyan lang talagang bearing, mas maingay yan kaysa sa bushing dahil may bulitas. Oh. Paano? Di kabit na. Ready na for testing, kaya lang yung tinanggal natin ito nakadikit tapos walang guard. So ayan, bago yan. Kabitan natin ng bag. Okay, tapos na tong ano, KDK. Tetesterin na natin. Okay, tapos na tong KDK na Orbit Fan. The final testing. Ayan, mabigat lang pero kailangan testing natin ng ganyan. 1. Ayos na. 2. Bigat. 3. 4. Parang mas malakas ang ano niya. Ano ko? Ayos na to. Pakinabangan na ulit. O di paano? Fantastic Man strikes again!